Pinamunuan ni Chief Philippine National Police, Police General Benjamin C. Acorda Junior kasama si Police Lieutenant General Michael John Dubria, ang Civil Disturbance Management Competition na inilunsad ng National Capital Region Police Office sa pagsusuperbisa ni N C R P O Regional Director Police Brigadier General Jose Melencio C. Nartatez nito lamang July twenty na ginanap sa N C R P O Grandstand, Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig City. Kasama rin sa dumalo ang ibang matataas na opisyales ng P N P, kabilang dito ang District Directors ng N C R P O, Regional Mobile Force Battalion at Special Action Force. Ang nasabing kompetisyon ay nilahukan ng mga C D M contingents mula sa Northern Police District, Eastern Police District, Manila Police District, Southern Police District,
Pagdiriwangin ang dalawang malalaking grupo.
Quezon City Police District,
Terrific execution of single line formation. The troops now moving to the next formation. The double line formation is executed to support the single line formation. Next to a marvelous umbrella formation. Hard cover. The next formation is
Regional Mobile Force Battalion,
Line formation, the umbrella formation, charging. And now the contingent are performing the wedge formation. Ladies and gentlemen, an impressive pointed wedge formation. Formation, a bursting arm formation, and from the
at Special Action Force.
Special Action Force. The single line formation. It is a formation purposely to establish. Next is the single wedge formation. It is executed to break into a dense crowd or to split a long demonstration.
Ang nasabing kompetisyon ay binubuo ng tatlong yugto. Sinimulan sa graded inspection ng equipments, composition, support elements at uniform. Sumunod ang organized C D M formation na sinamahan ng kanya-kanyang diskarte ng bilis at kakayahan.
Panghuli ay ang case scenario na tila makatotohanan dahil may mga itinalagang pulis na magpapanggap na rallyista. At dito sinubok ang kakayahan ng mga kapulisan patungkol sa maximum tolerance ng bawat kalahok ng mga C D M contingents at maging kung paano sila rumesponde pagdating ng ganitong sitwasyon.
C D M contingents, in spite of actual violence, our C D M contingent is still doing our very own mandated, and that is to respect the human dignity and human rights. Ladies and gentlemen, we are using the water cannon. We are allowed to use water cannon because the actual violence posed by the rallies. Ladies and gentlemen, matagumpay! Matagumpay ang na-disperse ang ating mga rallies. Palakpakan, Q C P D! Nakita rin natin ang smoke grenade kung saan gamit ang ating bomb squadron. Ladies and gentlemen, matagumpay ang disperse ang ating mga rallies. Ang ating Q C P D C D M contingent ay nananatiling matibay at nasa tamang linya at walang grenade na break sa kanilang hanay. Ladies and gentlemen, ang ating water cannon is allowed to use this kind of this actual violence caused by the rallies. Ngayon po, dito po natin makikita ang effectivity ng ating tools and equipment yung C D M contingent.
C D M contingents. Special. Maximum tolerance pa rin po ang ating mga kapulisan ng Southern Police District, and we are proud to say ay nakapag-seminar ng At yan mga kaibigan, nakikita natin na nakikipag-usap ang negotiator ng S A F C D M contingent sa leader ng mga grupo nilang mga hinainan. Sinimulang magtapon ng mga bagay sa ating mga C D M contingent. And our company commander directs this contingent to form the umbrella formation. Nagiging malakas ang ating mga protesters at ating mga rallyista. At sa tulong ng ating fire truck, sila ay umaatras. Mga rallyista, nakita po natin na matagumpay na na-disperse ng Society Legal Officer.
Sa makatotohanang kilos protesta ay pinaalalahanan pa rin ni Chief P N P Police General Acorda ang mga ralista na igalang ang karapatang pantao at uniforme ng mga kapulisan. Nanatili namang nakaantabay ang Special Weapon and Tactics o SWAT, maging ang B J M P N C R, B F P N C R, P C G, J T F N C R, M M D A, D P O S at R S S F. May pahayag naman ang ibang opisyales na dumalo sa naturang kompetisyon.
Obligasyon ng Pangulo na gagawin eh. Eh, first year pa lang ng Pangulo, kaya bigyan naman natin ng pagkakataon, bigyan lang ng pagkakataon ng Presidente na magsalita.
Ng Pangulo.
Maximum tolerance tayo. We prepare for the worst, but we hope for the best.
Sir, may mapapayo po ba kayo sa ating mga kung sakaling magkikilos protesta sa ating mga kababayan?
Well, uh, maging mahinahon lang. Uh, at of course, uh, kami naman ang kapulisan ay uh, poproteksyonan namin ang kanilang karapatan. So ang ating uh, C D M at ating mga kapulisan ay human rights-based uh, policing. So we will ensure that uh, the rights and of course, uh, subject to the limitation as provided by, by law.
Ito po ay pagsasanay ng ating mga kapulisan upang sa ganon ay magampanan natin kung sino man ang nagpaplano ng gulo dito sa Metro Manila ay maprotektahan natin ang mga mamamayan ng Metro Manila.
Itinanghal naman bilang kampiyon ang Southern Police District. Samantala, nasungkit naman ng Quezon City Police District ang first place at second place naman ang Special Action Force para sa kompetisyon ng C D M sa N C R P O. Sila ay nakatanggap ng trophy at cash prizes.